Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, ang Mr. Palengke, ang boses ng Palengke ng Cabanatuan City. Today is September 3, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako alamin ang mga asking price o yung mga turing sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro. Tandaan niyo po ha, asking price lang po ang ating itatanong. Hindi po po yan ang ating final prices. So, samahan niyo po ako at bago yan, kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe my channel para po naka-update tayo. At alam po natin yung mga presyo araw-araw, ganun din po kung ano yung mga gulay na bumabaksak dito sa ating baksakan. Lalo na po sa mga kapwa ko Cabanatueño. Kaya subscribe na po tayo at samahan niyo na po mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's mag-update na po tayo. Time check po natin, 10:06. Yan. Alamin po natin kung ano ang naging epekto ng nagdaang bagyo kahapon. Kahit na hindi po dito ang sentro. Tignan natin kung merong epekto dito sa ating baksakan. Kaya tumaas kaya, natinag kaya, tuminag kaya, bumaba kaya, tumaas ang presyo ng mga gulay. Kaya tignan natin kung marami pa rin mga gulay ang dumadating. Ito, unahin ko si Madam Sweet. Ang dami, Madam Sweet, na ano, bonito ampalaya. Magkano yung bonito natin, Madam Sweet?
15 po.
O, 15. Medyo umangat ba ng konti? Ay, bumaba pa, no? Yan, bonito, 15, 150. Sa Sophia natin?
Ano po? 100.
Mababa din. Eh, yung sigarilyas natin?
At 20 po kilo.
20 per kilo. Doon sa siling, ano, panigang, ito, gaganda ang sili mo.
May siling panigang din siya. Alamin natin kung magkano. Yan, sandali may kausap. Sir,
Ewan ko lang.
yan. Sweet, magkano yung panigang natin sili? Sili magkano?
Ah?
Sili magkano?
45 po?
45. Eh, yung okra?
15 po.
15. Yan. Etong sitaw natin, magkano to?
Hindi ko po alam kung magkano yan eh.
Ah, hindi, wala pa.
Wala pa pong ano eh.
Yan, okra, siling panigang, sigarilyas. Magkano ulit sigarilyas?
20 po. Ay, sumagot ni Mari yung ano eh.
Ayan ah.
Ayan, bababa mo.
Ito, tanong natin. Magkano ulit yung sigarilyas, sweet?
20 po kilo.
20, yan. Maraming salamat. Dito tayo kay Ate Sally ko. Yan. Meron siyang ampalaya. Yan, okra. Mukhang napupuna ko, medyo wala pang mga gulay na dumadating masyado. Good morning, Ate Sally. Ate Sally, marami bang dumadating na gulay o wala? Ah, wala, ayan. Konti lang ano. Ganda talaga ni Ate Sally. Ate Sally, ano itong ampalaya mo ito? Mistisa ba yan? Magkano yung ganyan mistisa?
15 lang po hinihingi ko dyan.
Oh, napakamura, 15 oh. Mura-mura, ayan ang mga tanong. Ito sigarilyas mo.
Eh, sa ngayon po, ganyan na hinihingi. 30, tumas
30, tumaas daw ng konti. Tumaas pa ng konti niya na 30.
Dati,
Oh, etong patola natin palikpik. Ha? Ah, sa kabila. Etong okra mo, magkano?
10 po.
10, napakamura. Tinitignan natin kung ano yung epekto nung ano eh, nung...
Susunod na araw yan, wala nang gulay.
Ah, di magmamahal na siguro nun, ano, ayan.
Babaha na.
Oh. Baha na. Ito kay paring Alan ko. Paring Alan, magkano ngayon palikpik natin patola? Ang ganda, oh, ang haba. Asking price lang. 12? O, 12. Eh, yung ano natin, pipinong bakla.
Bakla, may benta na ba kayo ng bakla?
<laughs> Wala. Magkano yung asking? 10. Napakamura pa rin. Ito may siling Taiwan siya. Yung Taiwan, ito yung mataas ngayon, ano? Magkano ngayon ang ano natin hinihingi natin ngayon dyan? Ha? 2,000. Ayun po, medyo umangat ngayon yung siling Taiwan. Dito po sa kumpare Kompogi na masipag, si Haring John John. Alamin po natin yung variety ng kanyang talong ng, ito may okra. Tingnan natin magkano. Pati yung pipi ng bakla niya, itanong natin magkano. Siyempre, yung papaya. Yan. Ito po ang masipag kong poging kumpare.
Ano ba, pare yun?
Pare, good morning. Pare, ano itong talong mo? Anong variety?
Ayan nga yung mga propelica, yung mga inaalagaan niya ng mga peri.
Ito daw yung inaalaga ng Perry Pro Pelica.
Hindi na diwata bearing na.
Oh, Perry na. Magkano yung asking price ng pare?
Eh, 15 lang pare, benta.
15. Bali 150 per bundle. Eh, yung papaya ngayon, magkano?
Kaya, hinog na nga, katutulog eh. No?
Magkano yung asking price niyan?
Eh, katutulog nga niya, hindi na mabili eh.
Di na mabili. Mga siguro, mga 10, 5.
5 araw na pare.
Di 5 piso na isang bundle.
5 araw na yan.
50.
Hinog na, ayun, no, hinog na.
Hinog na, oh, nahinog na.
Pwede mo na kainin yan.
Oo nga, nahihinog na nga.
Pare, buhay na ako yun, masigla na ako.
Oh, yan. Eh, yung okra.
Pinasi na ako.
Eh, yung okra. Yung okra, ano?
5 piso pa rin. 5 piso.
5 piso pa rin. Dati hindi tumasigla kahapon, di masigla. Ngayon, masigla na raw siya dahil
Ah, matamlay. Nilalagnat, nilalagnat.
may lagnat pala. Oo.
Nilalagnat.
May labnat, ano. Yan. Pero pinansin ka na.
Ah, yung ano nga pala, binabati ko si Andres Bonifacio.
Bonifacio, manambit.
Ay, Manambit pala, ba't Bonifacio? Yung lahi ng mga matatapang. Oh.
<laughs> Si, ayun, Evangelista.
I-Evangelista, I-Evangelista. Andres Bonifacio, Evangelista.
Okay. Ere, itong kamote, baka, kasi bumabate. Magkano yung Taiwan Sea nating malaki ngayon? O, 40, mababa na talaga. Eh, yung ating sampalok,
Palok po, 45.
45. Yan. Eh, yung medium natin,
Yung medium po, 35.
35, sa small,
Small, 150.
150. Okay, salamat Madam Maymay. Dito, alamin natin yung kamatis, oh. Eh, magaganda. Eh, magaganda na. Medium lang. Madam, medium size lang to, no?
Yung ba?
Ayun, oh. Madam, anong variety ng kamatis natin ngayon?
Diamante.
Ay, diamante. Magkano nga yung boss yung isang kilo? 45, ganun pa rin. Diamante, kaganda ng diamante, oh. 45 po per kilo. Yan, ang dami. Salamat, sir. Dito, alamin natin yung mais. Tingnan natin kung ano nga to. Full, dilaw puti.
Dilaw, 230, 230, 380.
Dilaw 230. Ayun, may puti na 380 yung puti, 380 per bundle, 230 itong dilaw. Madam, saan galing yung ano natin mais?
Ito lang po sa, hindi, mga Talavera po, Talavera.
Dito. Caudillo. Sumacab. Ah, sa Talavera. Nueva Ecija pa rin, hindi naman Cabanatuan. Nueva Ecija, yan. Salamat po. Dito kay idol ko, ayan. Tingnan natin kung magkano tong talong na tawag dito, domino. Sir, magkano yung talong na domino natin? Ay, good morning pare.
Morning.
25. Parang malungkot yata ang idol ko ngayon. Magina. Masipag yan si Idol Ramil talaga. Yan. Ito nga natin sitaw.
Baba yan, pare. Yung maganda kanina,
Magkano? Yung maganda, 55. Pero anong variety yan?
Bulacan.
Bulacan. Yung magandang variety, 55. Yung hindi maganda,
Hindi, lumang puno kasi.
ay lumang puno.
Merong itim-itim.
Ah, itim-itim. Pero pag maganda, 55. Ayun, asking price.
50, gano'n.
Are, may na, ano ka na ba? May nabili na.
Sigarilyas, sigang pa lang.
Mukhang konti yata ang gulay na dumadating ngayon, ano?
Kakaunti eh, medyo hirap silang pumitas eh.
Ayun.
Tatakot silang masira lang.
Okay.
Kaya ka pag dumating dito, lusaw lang. Hindi mabili.
Ayun. Ayan, narinig niyo po sa ating kumparing big buyer dito. Konti lang daw yata yung gulay. Kasi tanghali na eh, medyo konti pala yung gulay ito. Dumadating kay ate ni. Yan, dito tayo. Meron na pong mani talaga. Dati walang mani. Ngayon, padami na padami na naman yung mani ng Boss Ed natin, no? Boss Ed, magkano na yung mani natin?
Ricky, ano ba order talbos ng palaya?
Asking natin siya, 1.9.
1.9. Eh, pagkano per kilo?
Ganda ng talbos ko.
65. Eh, anong variety ng kamatis mo?
Diamante.
Magkano ang diamante?
Diamante ngayon, 45.
45. Yan po. Yan po ang ating idol. Isa po sa mga idol ko yan. Masipag, mabait. Good boy.
Good boy. Good boy tayo.
Yan. Yan ang shoutout natin.
Dodi Cariaga, ayan.
Yan, sa kanyang amain, Dodi Cariaga. Lagi daw nanonood. Napakasipag nitong anyang, ang pamangkin mo. Dito naman tayo kay Kuya ano. Ay, eh. Kuya Noel, magkano ngayon labong natin? Asking price. Mababa pa rin, 150 pa rin. Oh. Ayaw daw tumaas, yan, no? Ayaw tumaas, tagulan. Oh. Pati nagtitinda, <laughs> yan. Yang ampalaya natin, ano yan, mistisa? Magkano yung asking price? 30 ang asking price ng mistisa. Yan. Ang asking price sa turing 30, 300 per bundle, pero tinatawaran siya ng 250, 200, 250 yan. Kasi tumatawad nga yung mga ano. Ate Amin, ang laki talaga ng pagka-blooming mo. Oo nga, ayoko nang sabihin ba?
Pagbalik ko, may chocolate.
Ah. Oo, eh, wala ka naman pasalubong eh. Oo, hindi man lang. Eh, kami ni Kenny, nag-aantay kami ng pasalubong ni Kuya Noel eh.
Pagbalik ko.
Pagbalik ka, huwag makakalimutan yan. Okay, salamat. Ito kay Boss Edward ko, ang gaganda ng kanyang okra. Boss Edward, magkano yung okra natin ngayon? Asking price lang.
8.
8. Napakamura. Pero tingnan niyo yung kanyang mga okra. Quality. Quality, quality. Good na good niyo. Ayaw pa mabili. 8.
Mamaya sa mga kapitan ng barangay, madadali yan.
Ayan.
Bibigay natin yan.
Ayun, ayun, ganun sana.
Kahit hindi kapitan, kahit konsel lang, boss.
Mapagbigay. Ayan, konsyal daw.
Nga lang eh.
Konsyal lang daw, oh.
Konsel giliw namin. Nag-iisa lang yun.
Yeah.
Yan. Dito kay, ano, kay Madam Cha, alamin natin yung pipinong puti niya, pipinong bakla niya, pati yung bonito. Yan o. Ano. Si Madam Cha, pag kinukunan ko lagi, fresh na fresh. Lagi, araw-araw na nakikita ko, fresh na fresh.
Naantok na ako.
O, yan. Inaantok pa yan, partida na yan ha. Inaantok pa yan. Madam Cha, magkano pipinong puti natin? Asking price lang, yung touring.
20 po asking price.
O, 20. Yung bakla.
15 po.
15 asking price, mas mura yung puti. Etong sitaw natin, ano ba to?
Makisig po.
Makisig, magkano yung asking price ng makisig? Isang ganito.
45 po.
45 isang ganyan. Ayan, kaganda naman, no? Kasi yung kisig ng nakahawak. Yan.
40 mo lang dyan.
Yan.
40.
Eto. Etong yung bonito mo, magkano na ba? Asking. 15 asking price. Ito yung magandang kaibigan, asawa ng kaibigan ko, nagbubuhat na sa si Kuya, ano?
Nagyak.
Biyahe. Magkano yung ganito nating luya? Maputi siya, oh.
Ayan po, nagbuena mano po kay 85.
Asking. Oh, 85. Ano bang tawag sa luya na yan?
Luyang gadang po.
Ah, gapang?
Gadang.
Ah, luyang gatang. Gadang. Eh, yung kamatis natin, ano yan?
Ayan, 45 po.
Anong kamatis yan?
Vizcaya po.
Oh, bisa, bisa. Anong variety?
Diamante po.
Diamante, yan. Wala si Kuya Ading na gano'n, nagbiyahe daw. Yan. Ayan po, mukhang medyo may dumadating na ng mga gulay. Kanina, wala. Ayan, oh. Medyo na-late lang yata ng dating, ah. Ayan. Kung gusto niyo pong malaman kung tumaas o bumaba yung mga ating gulay, nasa inyo na po yan. Panoodin niyo po yung mga previous na ating mga video para malaman niyo kung may pagtaas, may pagbaba ang mga gulay. Katulad po, andito po tayo sa sibuyas ni Doktora. Yan, si Doktora. Meron din tayong super white na bawang. Ayan na si Doktora. Maganda po ngayon si Doktor, lalong gumanda. Ayun.
Ate ka mo, dito 520.
Tawagan ko muna. Good morning, Doktora. Yan.
15. Ay, 13.
Kasi
Ala pa yung bawang niya. Ay, andyan na may bawang na maliliit.
medyo imported na yan sibuyas na rin puti, ano. Magkano yung ganyan? Asking price lang.
820.
820. Yan, naubos na kasi local natin. Eh, yung super white nating bawang.
680.
680. Ilang kilo to, Doktora?
Ano?
6. Eh, yung sibuyas natin pula.
500.
Ayun ang mababa, yung pula.
Mababa ng pula.
Oo, napakababa nga eh. Eh, yung kanso natin bawang.
620 po.
620. Eh yung 580.
5, ano, 5.
Eh yung ating munggong ano, labo.
1650 po at saka 1730.
Yan. Kasi, yun. Kung nakikita nyo, medyo blooming po ang ating doktora ngayon. Ang ganda.
Wala pa. Maaga pa lang eh.
Ayan. Maaga pa lang. Ano.
Mamaya yan.
Mamaya, pag ano na, pagod na, pag stress na, yan.
Lima.
Oh. Kaya maganda na kukunan si doktora ng maaga. Medyo magandang kunan eh. Oh, yan. Anong oras na ba? Alas ano pa lang? Alas 10 pa lang? Anong oras na? O, 10:30, mga alauna, yan, medyo stress na yan. Sa ngayon, nami-maintain pa niya yung, ano, yung beauty niya, yung beautiness niya. Salamat, doktora. Eh, nakita ko si Ate Luz tahimik. Mukhang malungkot si Ate. Mukhang malungkot ka ata.
Walang pera.
Walang pera. Walang pera na nakalabas, puro nakatago. Ikagaganda ng sili. Anong variety ng siling panigang na yan?
Mahika.
Mahika, magkano yung mahika natin ngayon? Asking price lang, gaganda.
60.
60, yan. Ay, yung okra mo, yung magandang okra, maliliit.
Ay, yung okra ko, eh, depende.
Paano depende? Pag good na good,
Pag good, 10, 12. Eh, yun kasi, tira namin kahapon, 4 namin.
mura pa rin, no? Ah, kaya magkano yun?
4.
Ako, <laughs> pag tinatin niya, sleep kasi, no?
Uy, tumitinag na gulay.
Oh, dahil kasi, yun, umulan nga. Mukhang konti pa nga lang yung dumadating, no?
Nakapag ano na ako sa sitaw, nakapag 50 na ako.
Ay, siyempre, ano yung sitaw na yun?
Yung green ha, yung green.
Ay, yung negros.
Oo.
Oh, yung green daw, negros. Ay, yung upo natin ngayon.
Upo, benta ko 12.
Yeah, medyo maganda-ganda na rin. Ano, dati, 5, 4, 5 siya.
5, 7. Ngayon tuminag naman.
Hindi, siguro mga sa susunod.
Masasaya ngayon yung biyahero.
Sa susunod na mga araw, ano.
Mas lalo pa sana tumaas.
Oh, yan. Sana nga, para naman sulit naman, ano. Okay, salamat, Ate Luz. Yan. Medyo magandang balita daw.
Patola.
Sumitinag daw yung presyo ng ibang gulay. Ayan, sana po para naman po sa mga kaibigan nating farmers na medyo laging talo sa kanilang mga tanim. Ito, magaganda yung upo ni Sir Eric. Tingnan natin. Boss Eric, magkano asking price sa turing mo ng upo?
Po, 12 po ngayon hinihingi.
Ayan, maganda na ngayon presyo ng upo.
Daw, pwede?
20 po sabi ko eh.
O, 12.
Magaganda yan eh.
Ano ba yan?
O, 12.
Ah, Hector ba yan?
Eh, yung talong, anong talong to? Mucho, magkano mucho?
Mucho po. 20 po hinihingi natin ngayon.
Yun, 20. Medyo tumitinag yata yung mga ano.
Yung malalaki po ah, yung malalaki yan.
O, malalaki, 20. Eh, the propelica?
Ayan po, Propelica.
Magkano yung propelica?
Ah, ganun din po hinihingi.
20.
Ah, po, hinihingi po ah.
Yan. Ay, hinihingi asking price yun ha.
Asking ah.
Yan. Salamat, Boss Eric.
Yes po.
Tandaan nyo ha, huwag po kayo maliligaw. Puro asking lang po ang tinatanong ko o yung hinihingi ng sakadora, sakadoro. Baka minsan kasi akala nyo ayun na yung final prices. Hindi pa po yun. Asking price lang yan. Yan, medyo wala pa tayo nakikitang mga pechay. Ito, may talbos ng sili. Pole, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Asking yung maganda. 50, may 60. Yan.
May 50, may 60. Tignan naman natin yung kalabasa. Sandali lang po, nagpapapogi pa po yung ano eh. Nagpapapogi pa po yung tatanong natin kung magkano yung presyo ng kalabasa. Pero ano itong kalabasa natin? Tawid dagat? Magkano na po? Magkano na po asking price?
Pwede po pare-parehas po eh.
Eh, pinaka yung good niya.
Kung 13,
Ay, tingnan niyo po, napakababa pa. Ayun, tumaas, ano?
ayaw ko, matagal ko tumaas.
Oh, mataas tumaas.
Nadamay sa pagpapanggulay.
Ayun. Kasi dati to, nasa 35 yan, ano? Ang laki ng biba, ilang buwan na, ano? Ayan. Medyo ayaw tumaas. At tumaas. Tapos, umulan pa ba? Paano? Ayan, yung mga dinadaanan, ano? Ayan, okay. Pero mura pa rin, ano? Mura pa rin, ayaw, ano? Baka mga ilang araw, umangat na.
Sakali pag bumagyo pa ng 5 beses.
<laughs> Sabi niya, sir, pag bumagyo pa daw ng 5 beses, tata. Salamat, sir. Natawa ako sa sinabi niya, sir, pag bumagyo daw ng 5 beses, baka tumaas. Ito kay Boss Tonton. Boss Ton, magkano na yung pinakamaganda nating luya?
Eh, yung ganyan, 1.4 po.
1.4 yan, maganda na nga, oh. Eh, yung pinakamura natin naman.
Pinakamura po. Yun lang po. Ito, 100. Yun lang po May mas mura po, yung mura.
100, oh, okay.
Ay, yung dada.
Ay, yung mura pa lang, yung maputi pa lang, ano.
Kaya lang, hindi pa masyadong
Oh. Saan ba galing yung luya natin ngayon?
Puro Vizcaya po ngayon yan.
Oh, Vizcaya.
Vizcaya pa rin.
Ulitin natin, magkano itong ganito kaganda?
1.4 po eh, 1.4.
1.4. Ay, ito ba yung sinasabi mong ano?
Ah, yan po.
Magkano yung ganito?
Ah, ang benta na po yan, 80, 90.
Ayan, medyo maputi pa siya, no?
Kaya lang, masyadong matagal ang buhay.
Mura pa. Oh, matagal ang buhay ako.
Araw lang, dalawa, wala na.
Ah, ganun ba? Okay. Salamat, boss, no? Yan. Dito, may nakita na naman tayong siling sultan. Yan, no? Ang ganda ng siling sultan, no? Boss, magkano yung siling sultan natin ngayon? Asking price lang.
120 po.
120, napakaganda ng siling sultan. Saan po ba galing to?
Baguio.
Oh, sa Baguio pa pala. Ang galing. Basta Baguio, pag siling ganyan, maganda talaga. 120. Salamat. Ito yung idol ko. Isa po sa idol ko na kamukha nung kabataan ni Phillip Salvador. Ayan po. Iping-ipin nung kabataan ni Phillip Salvador. Ayan po ang ano.
Jamming na naman ako ng idol ko.
Ayan. Idol, magkano yung siling Taiwan natin ngayon? Asking price.
2.5.
2.5. Yung umangat. Medyo nakaitim ka ata.
Eh, ako'y nagluluksa at bumabaha.
Ayun, dahil bumaba, nagulsa. Ayan, ayan, malungkot.
Kaya ako'y malungkot.
Pero maganda yung siling Taiwan mo, idol. Salamat, Ipe. Ipe, dahil Phillip Salvador. Ayan.
Salamat po, idol. Mas gwapo ka sigurado sa akin.
Ayun. Ayun, ganun sa.
Tinatakpan mo lang.
Dito sa pwesto ni Brother June, wala pa pong pechay. Pati mustasa. Yan, pinuntahan ko na po. Walang ano, walang pechay, mustasa. Ito, tanong natin. Ate Bioli, good morning. Magkano ito sa piya mo ngayon? Asking price.
Tinuturingan ko po ng 10.
10 na.
Ang tawad lang po ay 8.
<laughs> 8. Eh, yung sigarilyas mo.
Sigarilyas po, benching ko naman po.
Oh. Eh, yung ano natin pechay, wala pa.
Wala pong pecha, ginto ang pecha kahapon.
Magkano po yung pechay kapon? 50 yung mga mustasa.
Ang mustasa po, ganun din po.
50. Mamaya ba may darating?
Opo.
Ayan, 50 kahapon na.
Naman po ay 10 naman po turing.
Oh, okra 10. Itong ano, beans.
Beans po, eh, 80 po ang turing.
Ha? 80. Ito, kamoting puti. Magkano yung kamoting puti?
15 naman po.
15, yan. Yan na, ginto daw ngayon ang pechay. Magkano yung pechay?
Eh, ginto po ang pechay.
Magkano uli?
Lang po, 50.
50. Mamaya po puno ng pechay ito, pati ng mustasa. Ginto ang pechay at mustasa. Ano, tanong natin yung bayabas. Madam, magkano na yung bayabas?
75.
75. Yan, 75. Dito mamaya may darating na kalamansi, mga buriki. Madam, magkano na isang buriki ng kalamansi natin good na good?
Ay, wala pa po akong alam ngayon. Dahil kasi kahapon po, 506.
Pero 500 sa is kahapon ng good na good. Ngayon kasi wala pang dumadating ano. Yan, okay. Eric Consiato. Consiato, magkano na yung saluyot natin ngayon? Asking price.
10.
10. Yung ating talbos ng kamote.
8.
Wala kaya 8. Wala kaya itong kalamansi?
Wala po nga kalamansi ngayon eh.
Wala ba?
Mahirap po mamitas eh.
Okay, mahirap na mamitas. Dito po kasi yung pwesto ng mga bumabaksak na kalamansi. Alamin natin yung kalamansi. Ito may kalamansi. Oh. Ano?
Mimili muna ako.
Madam, magkano na yung kalamansi mo ngayon?
Ayan po, 8. Oh.
8. Yan, 8. Ang kalamansi po natin, good na good. 8. Ayan po. Ayan, kompleto na po. Yan, medyo konti pa rin yung gulay. Konti na yung gulay na dumadating. Baka mga ilang araw lang may pagtaas na. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price na mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa mga presyo ng gulay dito. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin, asking price lamang, hindi pa po ang final prices. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City, Dante Viernes po. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.